I want the yogurt cake.
Saka natin kakainin. Mm. Mm. Ang sarap.
thirty percent. Ay, hindi wala ka nang binayaran.
Kaya yung total amount mo, less thirty percent.
Less thirty percent.
Ay, nag-diet sila eh. Iba po kasi yun eh. Shamania yun eh. Ganun din. Ay, mas masarap yun nandun sa
Mm. Ganon.
Hmm. Masarap to. Kaysa yung dun sa binilhan natin.
Mm.
yung mga palobo-lobo.
Kaya ganun.
Mahilig sila sa mga palobo, no? Ito yung in-order natin sa Indian food na pangalan ay Punjab Restaurant. Ito yung in-order natin na naan, naan tawag nila. At ito yung tinatawag na butterchicken. So, ang sarap nito. Kasi maganda yung masarap yung tinapay niya. Medyo malutong pero yung sa inside talaga medyo ano, chewy. So, ganito lang ang ginagawa dito. Sasawsaw natin dito sa butterchicken tapos kakainin mo ganyan. Mm. Ang sarap. Ito isa sa mga Indian food na nagustuhan ko. Masarap talaga. Itong butterchicken na ito. Mm. Mm. Habang kinakain mo, pag sumasawsaw ka, parang hindi mo mapipigilan, gusto mo umulit ng umulit. Mm. Mm.
I want the yogurt cake.
Kala ko lagyan ng <laughs>
Mm.
Sarap ng panipuri.
Si Papa, saan? Panipuri is the best. Ay, gusto mo ng ano?
Gawa. Kain kayo, kain.
Panipuri? Kumain na po kayo?
Hindi, kakain din ako.
<laughs> Lagyan natin ng yogurt. Cheers!
Wow!
Mm. Papa naman, si Papa. Okay.
Cheers. Mm. Mm.
Sarap.